Magandang hapon, mga kababayan, na andito na naman po tayo nagbabalik para sa isang mainit na balita at talakayan. Ito po si Manong Rey-Ban at nagsasabing kumusta po sa inyong lahat. Sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan. Palakpakan po natin ang aking mga followers at subscribers. Maraming maraming salamat po sa panunood. Ito nga, may naamoy na naman tayo na ang mga Duterte, ang mga DDS, ay pabagsak na. At yan po ay makikita sa survey ng Octa. Yan po ang latest na pinalalabas po nila. Actually, lumabas po ito sa buwan ng June. So they were trying to show yung pag-change mula March to June. So ilang buwan yan? March, April, May, June. So after 3 months, bumagsak sa survey ang mga Duterte. At ang Marcos, mga makamarcos, tumaas. Yan po ang lumabas sa survey na inilabas lang ngayong June. At siguradong may malungkot na naman dito. Siguradong may iiyak na naman dito. Sigurado po ang mga DDS ay iiyak dito. Siguradong sigurado yan. Dahil ayon po sa survey, ang mga Pilipinong maka-Duterte noong March 2024, it was 20%. Pero ngayon pong June 2024, after 3 months, it was down to 16%. Ang laki po ng pinagbabahan niya. At ang Marcos naman, mga maka-Marcos, noong March 2024, it was 31%. Tapos ngayon pong June 2024, tumaas sa 36%. At ang mga adult Filipinos naman, ito ay very significant din or napakahalaga. Ang mga adults, na Filipinos na hindi maka-Marcos, hindi rin maka-Duterte, ay 31% na. So, malaki. Malaki yan. Ang gusto ko pong ipakita dito na ang mga Duterte, ang mga DDS ay palubog na. Yan po ang nangyayari po ngayon. So makikita po natin na it is crumbling. Yung pong kampo nila ay collapsing. Talagang ito na po yata ang downfall ng mga Duterte. Ang taong 2024, ito na yata ang kanilang downfall, lalo po pag andyan na po yung Interpol, pag isinerve po yung warrant, nako, ito na nga po talaga ang downfall ng mga Duterte. At yeah, dito nagtatapos. Dito nagtatapos ang kanilang mga maliligayang araw. Dahil nung panahon nila talagang sila'y nagpakasasa, nagpakasarap. Ang dami po nilang mga nasagasaang mga tao. Ang dami nilang mga, lahat po ng mga kakontra nila ay talagang kinakasuhan po nila. Sila ang hari. Sila ang nasusunod. Sila ang batas during the time of Digong, President Digong. Pero ngayon, nagbago na yata ang ihip ng hangin. Delikado na sila. Delikado na ang mga DDS na to. Lalo na ang kanilang idolo. Delikado na dahil aside from ICC, so yung kaso niya po sa ICC, very, ano po yan, matunog. Matunog po yan. Aside from that, don't forget yung mga kasong inihain ni Senator Sonny Trillanes. Yan. Mga kababayan, noon, ang dami pong galit or naiinis kay Sonny Trillanes. Pero alam nyo, itong si Sonny Trillanes na tinatawag ni, o tinawag ni Pulong Duterte na isang sundalong kanin, siya po ay yung dating senador na walang kinatatakutan. Talagang gusto niyang panagutin itong mga Duterte ito na mga may mga ginawa sa ating bayan.
Kaya dapat pinapalakpakan si ano si By the way po, belated happy birthday to former Senator Antonio Trillanes at palakpakan po natin si Senator, dating Senator Sonny Trillanes. Mga kababayan, ito pong si Senator Sonny Trillanes, ito yung isang klase ng pinuno na dapat sinusuportahan dahil malinis, magtrabaho, may paninindigan, magaling, maraming mga batas na naipasa para sa taong bayan, para sa kapakanan ng mamamayang Pilipino. Kaya siya po dapat ang ating suportahan. Magaling na leader at walang kinatatakutan kahit noong panahon ni Duterte, hindi niya inurungan. Kaya palakpakan uli natin si former Senator Sonny Trillanes. So yan nga po. Nakikita natin na ito na yata ang downfall ng mga Duterte. Well, ulitin ko na naman, hindi araw-araw ay piyesta. Hindi araw-araw ay kasiyahan. Weather, weather lang yan. Wala na. Game over na ang mga DDS. Game over na ang mga Duterte. Wala na yan. Ang Marcos na ngayon ang nasa kapangyarihan. At nakikita po natin na talagang nagbago nga ang simoy ng hangin. Nag-iba na po ang istorya. Kaya nga po disappointed at masama ang loob ni Senator Bato de la Rosa. Sabi niya, "I feel betrayed." Betrayed daw po siya kay <laughs> Bongbong Marcos dahil wala daw po siyang word of honor. Dahil sinabi nga ni Bongbong Marcos noon na, no, hindi natin papasukin ng ICC. Pero mukhang pasimple lang. Marunong din maglaro talaga sa politika si BBM. Yan ang mga pinagsasabi niyo noon na hindi natin papapasukin yan. Pero alam niyo mga kababayan siguro, napuno na rin si <laughs> BBM sa mga kalokohan or banat sa kanya ng mga Duterte. Kaya sabi niya siguro, gusto niyo akong pabagsakin ha, tignan natin. Alam niyo si BBM nasa loob ang kulo. Pasimple lang yan. <laughs> Pasimple lang yan na tinatawag nilang bangag, tinatawag ng mga <laughs> DDS. Bangag, mag-resign ka na. Yan. Pero he is a silent operator. Alam niyo po, ang Pangulo ay isang <laughs> silent operator.
Nagbibigay lang yan ng instruction. Kaya kung bumanat pasimple, ganun po yata ay ang tingin ko sa Pangulong Bongbong Marcos. Kaya unti-unti niyang binabanatan itong mga kaaway ng bayan ngayon, ang mga Duterte at ang mga DDS. Kaya mga kaibigan, makikita po talaga natin ng pagbagsak ng Kingdom of Digong. Yan. Kasama din na din dyan ang pagbagsak ng Kingdom of Quiboloy. Ayos! Yan. Malapit na yan. Siguradong mahaharap din yan sa batas. Siguradong mabibigyan din ng hustisya mga inabuso ng pastor na to. Wag po tayong mawalan ng pag-asa. Alam ko pong the PNP, ginagawa nila ang kanilang tungkulin at kasama po nila NBI, etc., etc., mga galamay po ng ating pong kapulisan. At alam ko mahuhuli yan. Sandaling or maiksing panahon na lang ang ibigay natin sa kanila at siguradong mapapanagot sa batas tong si Pastor Borloloy. Yan. Alright. Mga kababayan, hindi lang po yan. Gusto ko pong i-share dito yung balita nga na tong 9 Visayas governors sign manifesto supporting PBBM Bagong Pilipinas. So basahin po natin tong balita na to online sa GMA. Sabi po dito, iyak na naman ang mga DDS dito. 9 governors in the Visayas signed a manifesto of unity expressing their support to the administration of President Ferdinand Marcos Jr. and his brand of governance, Bagong Pilipinas. Governor Gwendolyn Garcia, who led the signing at the provincial capital, underscored the need for unity toward progress and development. Now more than ever, let our voices be heard in the entire Philippines as leaders, as chief executives who understand the burdens that we must take, multiplied 1,000 times for the president himself.
Garcia said in her speech. If we need to move forward, and we must move forward, we can only do this with a unified country or united country. Among those who signed the manifesto were, okay, alamin natin kung sino po yung mga governors dito. Governors Ben Evardone of Eastern Samar, Governor Erico Aumentado of Bohol, Governor Jake Vincent Villa of Siquijor, Governor Eugenio Jose Lacson, yan. Governor Jose Enrique Miraflores of, oh sorry, Governor Damian Mercado of Southern Leyte, Governor Joaquin Carlos Raman Araño Nava, and Arthur Defensor Jr. of Iloilo. Yan po. Sila po ang mga governors na nag-sign ng manifesto expressing their support to the leadership and administration of President Bongbong Marcos. Yan po. Kaya nagpapakita lang dito na mas lumakas si BBM sa Visayas. Pinapakita ko po dito yung pagkakaiba ng strength ng Marcos at Duterte. So yung dalawang factions lang po ang kinukumpara ko po dito na mas malakas na or lalong lumakas ang pwersa ng Marcos dati. Ano po, dati hawak ni ano kahit sa Visayas, hawak ni Digong, mas malakas siya. Pero ngayon, marami na rin nagpapakita ng suporta kay PBBM. Mas pinili nila si Bongbong Marcos over kay Duterte or kay Digong, yan. Kaya nakikita nating iiyak na naman dito ang mga DDS. Anyway, ganyan talaga ang buhay. Hindi araw-araw ay fiesta. Matatapos din ang kasiyahan. Magtatapos din ang mga maliligayang araw nyo. Kaya, former President Digong, wala na kayo sa kapangyarihan. Iba na ang administrasyon, kaya dapat sumunod kayo sa administrasyong ito. Dapat irespeto nyo ang administrasyong ito dahil iba na. Weather, weather lang, inuulit ko na naman.
Alright, so ito lang po muna ang ating mai-share na talakayan. Sana po'y nagustuhan ninyo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, ang Manong Rey-Ban Channel, please, sana po mag-subscribe po kayo. Sana po suportahan po ninyo ang aking channel. I'm trying my best na makapaghatid po ng mga impormasyon, mga impormasyong truthful, hindi po to fake news at walang halong disinformation. Sa tama lang po tayo. Sa katotohanan lang po tayo. Yan ang pinaglalaban ng bunyog. Mga kababayan, maraming maraming salamat po. Tuloy lang ang laban.